Ah, sorry. Thank you.
<laughs> Meron pa.
Thank you. Ano meron pa?
Baka pwedeng kiss lang isa.
Ano? May pupuntahan akong event ngayon, motor show yon at magpo-photoshoot tayo doon. Tapos, nalaman ni Jenna syempre motor show, may mga babae doon. Tingin ko kaya hindi yun pumapasok kanina pa. May ginagawa sa motor ko para pigilan ako. Ayan oh. Nakatayo sa harapan ng motor ko, nakakatakot oh. Parang pasingawin yata nun yung gulong ko eh. Ganyan kasi yan dati pagka may lakad ako tapos may mga babae, pinipigilan ako. Ay! Pinupunasan niya ng itlog siguro yan para bumaho. Hoy! Hoy! Huli ka sa akto.
Good morning, sir.
Ay. Anong mo ginawa good morning, good morning? Anong ginagawa mo dyan sa motor ko, ha?
Check mo.
Check mo. Check ko? Dahil siguro may ginawa ka talaga dito. Tigas naman. Anong ginawa mo dito? Ha? Anong ginawa mo rito? Oy, umamin ka na. Anong ginawa mo rito?
Check mo nga.
Ayun na, chinik ko na. Anong ginawa mo?
Ano to?
O, bisahan.
Basahan. Pupunas ako ng motor. Naglilinis ako ng motor mo. Eh, ikaw.
Naglinis ka? Promise?
Eh, check mo. Oh.
Check mo.
Makintab.
Mamaya, pinunasan mo ng mabaho to ng it... Oh, may ceramic coating ah. Pinunasan mo nga, nilinis mo ah. Parang ang bait mo ah. Eh, bakit ka ganyan? Ha?
Bakit?
Oh, hindi ka naman ganyan dati ah.
Dati yun. Iba na ngayon.
Iba na ngayon. Dati pinipigilan mo ako, alam ko yan. Mer ay, yung mga gamit ko. Nasaan yung mga pang-shoot ko, ha? Nasaan? Nasaan? Ilabas mo. Ano yan? Ang kinukuha mo dyan?
Mm. Okay ba?
Okay na. Yung camera ko, nasaan yung camera ko?
Ah, naka-charge pa.
Chinarge mo? Parang kakaiba ka, hindi ka namang...
Ah, nagdala din pala ako nito para kapag ka pinawisan ka.
Baka mamaya mabaho yan eh. Mabango ah. Hindi mo mapipigilan?
Ba't kita pipigilan?
Eh bakit mo ako pinipigilan dati?
Dati yun. Tayo pa ba?
Hindi na.
Hindi na pala eh.
Siguro may binabalak ka eh. Eh hindi ka naman ganyan dati. Pinipigilan mo ako dati eh.
Past is past. Iba na ngayon.
Hindi.
Katulong mo ako. Oh, boss kita.
Oh. Oh.
Nilinis ko to para sa'yo.
Oh, kung hindi ka, hindi mo mapipigilan, eh di alis na ako.
Hmm, sige. Ay, wait lang.
Oh, alis na. Ano?
Oh, nilinis ko yung motor mo. Baka naman.
Anong baka naman? O di sige, babayaran ko yung ano, nilinis mo.
Hindi yun.
Ano?
Wala bang ano dyan?
Ah, sorry. Thank you.
<laughs> Meron pa.
Thank you. Ano meron pa?
Baka pwedeng kiss lang isa.
Ano? Linis lang eh. Kisagad. Ano ko marupok?
Kiss?
Oh.
Ano yan?
Apir. Ayaw mo. Ayaw mo.
Hmm.
Tama na.
Masyado ang inaano, mag-aasikaso. Alis na ako ha.
Sige po, ingat sir.
Ingat.